Hello mga guys, good evening. For tonight video mga guys, andito po ako sa Sitio Midkiwan ng Barangay Bayanga ng Cagayan de Oro City mga guys. Andito po ko sa bahay ng manugang po ni Sir Larie Ruedas mga guys upang magsagawa ng panayam tungkol sa nangyayari sa kanyang asawa po mga guys.
Boss, ikaw na video, boss,
Ang kanyang asawa po mga guys ay si Jenly Borboran Ruedas po mga guys, 27 years old at saka may tatlong anak po, lahat po ay lalaki at saka may sakit po mga guys. 4 years na po dinala po yung sakit niya mga guys. Ang tawag daw po sa sakit nito ay lymphoma. At saka 8 months na po na hindi nakalakad at hindi na po nakatayo si Ma'am Jenly po mga guys. At saka mga guys,
Ikaw video.
may check up sila at saka may chemo sila na ginawa doon sa hospital mga guys. At saka yung panawagan nila mga guys, kung Maaari po, kung sobra-sobra yung financial nyo, pwede nyong ipapadala po kahit piso-piso lang po.
Bali.
Malaking tulong na po yan sa kanila mga guys. At saka kung wala man, pwede tulungan na lang natin sa pag-prayer po mga guys. Na sana gumaling sa kanyang sakit ang ating kapatid na si Jinly Ruedas po mga guys. Mga guys, atong paminawon o atong pakinggan yung mga testimonya na galing sa kanila po mga guys. So mga guys,
Pila na kabulan o pila na katuig na ginaantos o ginadala-dala ang imong sakit o unsa ang imong sakit gali, ma'am?
Lymphoma.
Lymphoma. Unsa na lymphoma, sa matris man na ba?
Dili naa sa kuan. Nasa kuan daw na boss sa likod sa iyang ilong. Galing lang kay bukog man ni dire.
Oo.
Hungaw dire sa liog kay humok man dire.
Amo na naka kuan dire.
Oh, gamay lang gamay gamay yang liog ni sa atong karon no, atong una nga dako kay na iyang kuan ay. Naabot ako na dire sa iyang kuan, dapit siyang matang burot ana.
So dili din na siya goiter, Lymphoma.
Dili. Lymphoma na boss.
Lymphoma. Pila ka stage ano? Pila na kay ka stage?
Wala sa mi kabalo pila ka stage.
Ay kay wala.
Kay wala man nagkuan doktor kay among gipangutana, di man sila katubag.
So walay findings. Ang ilarang kuan ingon is lymphoma lang. No findings.
Pila ka bulan dam or pila ka tuig na nimo gidala ni na maong sakit?
Kuan mag 4 na ka tuig kapin.
4 na kapin.
4 years.
Pero kani akong paglakaw, dili kalakaw, kuan 8 na.
8 kapin. Mm.
8 months.
Mm.
Months. Dili kalakaw. Ikaw. So if pero regular ang check-up ninyo?
Every month ra.
Every month nagpa-check up. Ngayon, mangayo ko nimong testimony, ma'am, unsay maistorya nimo sa netizens, unsay pangayoon nimo sa ilaa para kung makakita sila ni ining video, malukmay sila og bisan og naay gamayng extra nila mahatag, pwede gikan lang sa imuha ang testimonya o ikaw, sir. Ah, sorry. Illness and prenatural illness. Ang natural illness katong motoy atong iduol sa doktor, i-undergo na to og mga laboratory o mga unsa pa na mga proseso dira, naay findings. Pero base sa akong nadunggan sa testimonya ninyo ganina na walay findings. So possible bisan di ay na prenatural.
Mao lagi.
Oh, gikan sa mga daotang espiritu ng mga kwan. Example, ana buyag, di man gyud na makit-an sa kwan.
Doktor.
Doktor.
Mm.
Di na makuan.
Dili.
Kanang mga barang di na makuan, di na makuan sa doktor.
Dili gyud mao gyud tinuod gyud na.
Only exorcist ra gyud ang makakuan ana. Oh. Munay i-undergo og solemn exorcism. Mo na atong pangayoon unsay pangayoon ninyo sa mga netizen kung makakita o makadungog niining video. Unsa may ikaw, sir, o si kuan ra?
Mm. Ah, siya lang sa una sir pagkaman mo kuan dayon ko.
Eh, kaduha na ka. Sige, sige.
Modungag na dayon ko sa mga kuan.
Oh, kung kinsa man galing ang nakakita ani nga video.
Kung
Mahilak man ka ayaw.
Sige lang, pasagay lang nila.
Kay mohilak makahilak og apil, boss.
Okay ra, okay ra. Sige lang, oh.
<laughs>
Emosyon man na. Oh.
Malagi.
Sige, sige, pasagday lang. Bisan sa kagagmay, piso-piso.
Bisan ginagmay na lang, bisan ginagmay nga tabang kay nagkinahanglan mi tungod kay wala po'y trabaho akong bana kay gatiman sa akoa. Ug hinaot nga naa untay daghan makakita ani nga video. Mao ra.
Mudungag ko.
Naka-live, boss. Oh.
Ngayon, maayong adlaw sa inyong tanan. Ako na si Larie Ruedas, asawa ani ni ay bana ni Jinle Ruedas. Sama na sa akong giingon atong miagi, atong last day gahapon nga sa among lakaw sa kuan matag bulan. Di man ko makatrabaho gyud sa kuan kanang trabaho nga totally nga everyday ko makatrabaho. Mismo gani sa pagbugag kahoy dili ko makakuan kay para unta makakwarta pag di man ko maka pamuga gani basta-basta tungod po sa akong balatian sa akong asawa. Kay in kaso magka-allergy ko kung magsugok-sugok ko sa kuan kakahuyan. Unya ma-allergy na akong asawa nga ang atiman, mas mograbe na ang problema noon mo na akong gilikayan nga dili ko gusto nga modako og ayo ang problema. Ako lang pud karon nga bali sa among kuan financial sa among pag travel travel sa everyday ay every month namo nga kuan nga pag-adto sa ospital. Usahay gani nga sa isa ka bulan makaadto mi kaupat kay pag-adto namo pag palaboratory siyang dugo naay gamay sipyat siyang dugo, di man pwede i-chemo. Mag-schedule na pod og kuan, mag-schedule na pod og another week na pod kay para nga sa iyang chemo. Pag dili na pod na makuha na sa dili na pod na siya totally okay ang iyang result sa iyang laboratory, balik na pod mi hangtod nga ma-okay ayha pa siya makimo. Mao na nga di kami makakuan kung sa isa ka bulan kapila mi makalakaw. Unya di man kay ko makakuha trabaho kay tungod pod sa iya, di man kay magatiman mo sa iyaha. Munang mangayo mi ginagmayng tabang sa mga kitaan eh. Mga kinasingkasing lang tabang, basin sobra-sobra pod ang inyong mga grasya, sige lang kay ang Ginoo ra may nahibalo sad sa inyong mga kaayuhan pod. Ang Ginoo ra po'y kabalo magtan-aw sa kaayo nga iyang gibuhat aning kalibutana. Ug man na siya di man kay makasulti totally akong asawa kay emosyonal man gyud siya basta masulti na about sa iyang balatian. Di ko gusto pod nga magtan-aw ko sa iya nga maghilak kay murag mahugno pud ko apil. Kay mismo ako masakit man gyud ko, pero di ko magpakita sa akong asawa nga nasakit ko. Gusto ko nga makita niya lig-on, pero deep inside sakit na sa ako ah, bugat. Pero di ko pakita kay gusto nako nga palaban akong asawa para sa among mga anak. Ug mao ra to, daghang salamat sa tanan nga motabang. Thank you kayo.
O maayong hapon kanatong tanan mga kaigsuonan. Kung kinsa man toy naay o adunay malumong kasing-kasing ug andam motabang sa atong igsuon na nihanglan sa iyang tabang, please <clears throat> GCash mo or bisan unsa na pamaagi na makatabang mo sa atong igsuon, bisan sa ginagmay ginagmay man lang para sa ilang mga daily needs og mga medical needs nila. So mga guys, bisan og pagampo na lang kung wala gyud. Atong tabangan sa pagampo na manghinaot ta na maulian unta ang atong igsuon na si Jenly sa iyang balatian na gihambin karon. Atong ipangayo sa Ginoo na tabangan unta siya na maulian. So mga guys, dinhi na lang among video og sa sunod mubalik pagyud ko diri para naay gamayng tabang gikan pod sa atong igsuon na taga-Aura, mao si Lorena Otor. Shout out pala kay Lorena Otor sa iyang kamaayo na pagtagad sa mga kaigsuonan. Og diri na lang kutob ang among video. Salamat sa tanan ug dalaygon ang Dios.